Inaresto ng kapulisan ang dalawang nagpapakilalang kolektor raw ng isang lending company sa Kalibo, Aklan. Ang biktima, mismong barangay kapitan na si Mrs. Lalaine Tan. Ang kolektor naningil ng mahigit 100,000 piso sa kapitan dahil sa dating utang ng asawa nito. Pero ang dalawang suspek hindi na pala konektado sa lending company, pero patuloy raw na naniningil sa mga tao. Bitbit pa raw ng mga ito ang resibo ng kumpanya.
Ma'am, mangayo lang ko pasensya kay Ma'am Lalaine, ma'am. Pero para lang man na sa iya tani. Pero kung pakalainon niya, te, wala ko may sarang himo ya, ma'am.
So, matabo gali kara, ibayad man nimo sa RFC?
Oh, ma'am, kay may upod ako nga ga-turnover pa sang account, ma'am, mo. Amo na ang purpose tani dira, ma'am. Samtang wala pa natapos iya turnover. Kay gapangoleksyon pa man na sa. Inupdan ko lang sa diri para matultulan ang area ni Ma'am Lalaine, para matapos tani ang problema niya.
Oo. Hay gaano kamatuod atong nagtawag atong nagapakilala nga abogado nga to?
Amo na gani, ma'am, akon explanation. Ang nagatawag sa abogado, ma'am, indi amon abogado to, ma'am. Gapamahog gina kay third party sila. Amo na gani ginasawo namon si Ma'am Lalaine nga mabalik sa Karen ang iya account para wala sa problema sa third party.
Kasama natin si Police Senior Master Sergeant Felizardo Navarra ng Numancia Municipal Police Station patungkol dito sa nangyaring entrapment patungkol dito sa mga nagpapakilalang collector. Sir, magandang hapon po.
Magandang hapon naman po, Kapobreng Archie.
Opo. Sir, paano ho ito nangyari itong, ano ba ang unang report sa inyo po ni Barangay Captain na Lalaine Tan po?
Kahapon nga, sir, mga alas 10:30 ng umaga, October 23, pumunta siya sa police station kasi may sinasabi niya na yung car, kwan nila, sir, yung parang naprendahan nila ng sasakyan nila na yung RFP financing ay yung dating empleyado, sir, naniningil sa kanya at parang matapang pa, sir, kung maningil kasi pinipilit siyang magbayad, tapos yung parang may threat pa na parang kakasuhan siya at ireklamo siya sa DILG at kukunin yung sasakyan. At yung usapan nila, sir, kasi nung isang araw at mga nakalipas na buwan, nakabayad na yung kwan to through GCash at yung Yung 5,000 parang inabot sa kanya. Kaya lang na parang nagduda na itong complainant na si Punong Barangay Tan. Pumunta siya nung nakalipas na araw doon sa opisina mismo ng RFC. At doon niya na, sir, nalaman na hindi na pala empleyado itong suspect, sir, na nahuli namin kahapon, na si Salvador Gabriel, na nag-resign na pala noong June 2024. At kahit nag-resign na, sir, siya pa rin ang naniningil ng kwan, bali ng yung monthly past due ni Punong Barangay Tan. Kaya kahapon yung tumawag siya, yung
suspect,
dating member ng kuwan, RFC, yung suspect, pumunta siya sa police station at isinagawa na namin kahapon yung entrapment operation kasi malaking halaga yung ibabayad ng biktima, sir, ng complainant kasi ma-full paid na daw siya sa kanilang sasakyan.
Aha, aha.
At yun nga, kahapon, kasi na tumatawag rin yung suspect sa complainant at ikinasa nga namin kahapon yung entrapment operation at pumayag naman yung suspect na yan, sir, na doon magbayad yung complainant, sir, sa barangay hall at doon nga na-entrapment kahapon yung kwan, sir, yung suspect, sir.
Aha. So matapang pala talaga ang suspect, kumbaga tinatakot na si Kapitan na ano, na ibig sabihin may pananakot na isasampahan siya ng kaso sa DILG, isusumbong sa DILG kapag hindi nagbayad, parang ganon. Pero lately
Oo, sir, kasi elected.
Oh, lately nalaman na ho.
Elected official kasi siya, parang, oo po, sir.
Opo. Tapos nung huli, nalaman na na itong suspect pala hindi na konektado dito sa kwan, sa RFC Lending Company.
Opo, sir, kasi nung nakalipas na araw, nagdududa na itong si complainant, sir. Kasi parang ningil, may kasama ng pananakot eh. At saka kukunin yung sasakyan. Tapos binerify na nga, sir, doon sa opisina mismo ng car financing, sir. At hindi na pala kuwan, empleyado, hindi na connected yung suspect na yan, sir, kahapon na sa entrapment operation.
Kaya pala nandoon din kahapon yung manager nung lending company. Sir Navarra, marami ang, matapos ito maibalita kahapon, marami nag-message sa amin dito, mga dalawa siguro or mga tatlo. Ang iba pa, hindi ko na na-open pa yung iba. Pero ang sabi nila, maging sila raw ay siningil nitong suspect na ito. By the way, sir, mayroon pa bang ibang mga complainant maliban dito kay Kapitan na Lalaine Tan po?
Simula, sir, kasi kahapon, wala pa namang pumunta sa police station. At yan nga yung sabi ko, sir, na kung sakaling may nabibiktima pa itong mga suspect na to, na dyan din sa RFC Financing, pwede rin sila, sir, pumunta sa Numancia Police Station at para malaman nila yung kung sino yung suspect na yon. At mismo talaga, sir, doon sa opisina ng RFC dito sa Kalibo para malaman niya kung yung mga binayad nila, para malaman niya sa statement of account nila kung pumasok talaga yung binabayad ng mga customer sa kanila, sir.
Nakakatakot, ano, katulad niyan na akala ni Kapitan na yung binabayad nilang mag-asawa ay napupunta doon sa kumpanya mismo. So, sabi kahapon ni Kapitan, nasa 700,000 ang utang nila doon sa RFC. Pero yung iba bang mga nasingil nitong suspect, kung dati ay konektado ito at talagang dating collector, ano ba, Sir Navarra, yung ibang mga naibayad sa kanya, nai-remit ba yun sa doon sa ano, sa RFC po?
Yun nga sabi ni Kapitan kahapon, kasi yung si mister niya last year daw parang nakabayad ng mahigit 300,000, 370 yata. Kasi yan, sir, pag yun nga yung advice ko kay punong barangay, hingi siya ng statement of account sa RFC para malaman kung pumasok talaga yung bayad nila sa, yung ibinayad nila sa suspect para makapagsampa tayo ng regular filing kasi may mga ibinayad si Kapitan noong August at saka September, kaya lang hindi yun, sir, naisama sa inquest kanina kasi through regular filing na lang yung isampa namin sa kaso sa suspect. Kasi hingi pa kami ng statement of account sa car financing nila para malaman kung pumasok talaga yung mga binayad ng mga suspect. At yung mismo na yung company, sir, pwede rin makagsampa ng kaso sa kanilang empleyado na yon, sir.
Aha, pero anong action ng RFC po? Nag-file ba sila ng case against dito sa dalawang suspect po?
Sa ngayon, sir, magsasagawa, sabi ng manager nila, magsasagawa pa sila ng thorough investigation kasi hindi rin na nila, hindi lang malaman kung siya lang talaga yung suspect o baka may mga kasabwat pa to, sir, na mga kasama. Kasi may mga branches rin ito sa Iloilo, sir, at saka Roxas. Magsasagawa pa muna ng investigation kasi may legal counsel naman yung RFC, sir, at sabi nila, hingi lang sila ng blotter sa amin at magsasampa rin sila ng kaso sa suspect, sir, kung maliban sa kay Salvador o kung may sakaling kasabwat pa siya, sasampahan nila ng kaso, sir.
O maaring may nag-uutos nga talaga dito mula sa opisina. Kasi kahit wala na siya dyan sa kumpanya, bakit mayroon siyang lehitimong resibo, hindi ho ba, no?
Oo, sir, kasi yung nag-resign niya pa, may isang stamp pa pala siya ng resibo ng RFC.
Aha.
At tapos yung sabi nga ng manager, bakit napunta yun sa kanya yung original certificate of registration ng sasakyan ng complainant kahapon?
Ah, yun, kita mo pa.
Kasi
Yun.
Yung certificate of registration na yan ay dapat nasa vault yan, sir, nakatago. Kasi yan yung collateral ng mga kuwan nila, customer, kliyente nila.
Aha.
At hindi pwede yan mawala.
Kaya nga, no? So, paano nasabi nilang hindi legitimate yung pagsingil nitong dalawang kolektor na ito kung ganyan pala na bit-bit mismo nila yung original na OR, ano, OR ng sasakyan na naisanla sa kanila?
Oo, sir, Oo, sir, ayan yung pangako nila kay sa complainant kahapon, yung biktima, pag makabayad sila ng 100 piso, ibibigay nila yung original certificate of registration at official receipt ng sasakyan ng complainant, sir. At yan nga kahapon, na binigay nga nila kahapon yung original na certificate of registration at original na official receipt ng sasakyan.
Opo. So legit po 'yon. Legit po yung OR at CR na 'yon, sir, sa base sa inyong pagtingin kahapon.
Opo, sir, yan yung sabi ng kuan. Kasi bago isinangla niyan, binili kasi yan, sir, ng kuan, complainant ng sasakyan. Tapos nung huli, parang isinangla nila dyan sa RFC financing, sir. Isinangla nila. Kaya lang nung nagkataon na COVID, yung pandemic, may past due sila kaya hindi sila nakabayad kasi mahina yung biyahe noon, hindi nakapagbiyahe.
Opo.
Kaya nga umabot yung past due nila na medyo natagalan yung pagbayad nila.
Ay, ganun pala ang nangyari. Opo. Tapos na ganun na hindi sila nakabayad at lately may naningil na dating kolektor.
Opo, sir. At naniwala naman yung complainant kasi yung una, sir, sa kanya binabayad at saka empleyado naman kasi siya ng car financing na yon at may resibo kasi siya, sir.
Kaya nga, kahit sino.
Kasi yung una, sir, pumapasok naman yung mga bayad na yung una. Pumapasok naman at nalaman nila nitong huli na hindi na pala.
Aha. Okay. Itong manager kahapon ng RFC, ano ito, bagong tala ba ito dyan? Ibig kong sabihin, bagong assign ba ito na manager sa Kalibo?
Sa pagkakaalam ko, sir, parang ilang buwan pa lang siya na nakapasok diyan sa RFC Car Financing. Parang siya daw yung pumalit sa suspect na yan, sir.
I see. So, ibig sabihin, ang suspect ay, okay, hindi pa naman pala kaduda-duda na madadala niya yung kwan, yung OR at CR na yon. Kasi siya pala ang may control before nung mga isinasanla diyan. Siya naman pala ang dating manager pala.
O, siguro, sir, parang ano yung posisyon niya, parang, hindi, sir, parang hindi rin siya manager, parang medyo mataas rin siguro yung posisyon diyan sa kuwan.
Credit investigator pala yata, sir, ano? Okay.
Medyo mataas na rin yung posisyon, kaya napunta ba, di rin alam kasi ng pumalit sa kanya kung paano siya nakapunta yung mga resibo na yun na isang stub at saka yung ORCR. Kaya nga masabi ng higher office nila, magka-conduct sila ng investigation tungkol sa opisina nila, sir.
Aha. So walang proper audit siguro na nangyari before mag-resign yan, before nila pinaalis or before nag-resign, wala, hindi na i-turn over yung mga ID, yung uniform. So suot niya, may naka-RFC pa siya kahapon eh. May ID, may Ano pa yung nakuha ninyo, sir, kahapon?
Oo. Yung ID, saka suot rin siya ng uniform kahapon. Yun lang, sir, yung resibo ng kuan, isang stub na yun na resibo.
Aha.
Tapos may bawas na nga, sir, na resibuhan niya yung iba sigurong customer.
Aha, ay ibig sabihin, sige-sige tang pangolekta pala ito.
Opo, sir. Di lang namin alam, sir, kung di kasi natingnan ko kung anong petsa yung resibo na bawas sa resibo niya.
Opo. Ayun. So ngayon, Sir Navarra, ito pong dalawang suspect na ito, nasa kustodiya pa ba ito ng Numancia MPS po?
Kanina, sir, na umaga, isinampa namin yung kaso na inquest proceeding sa dalawang suspect at may bail nga sila na 18,000, 18,000 bawat isa. At sabi rin nga nila, yung pamilya nila, kasi may mga kasama rin silang pamilya, magbe-bail sila, sir, na dalawa. At yung sabi namin kasi nag-contact doon ako sa kasama namin sa police station na process siya, sir, sila kanina na mag-bail.
Aha.
Ewan ko lang, sir, kung makatapos yung bail nila kanina to.
Anong kaso itong kinakaharap nila po?
Estafa, sir.
Estafa. Okay, sige. Oh, so yun ang ano nila at baka magpiyansa sila dahil 18,000 kada isa sa kanila ang bail bond o piyansa.
Opo, sir.
Okay, sige. Sir, ano po ang inyong mensahe sa ating mga tagapakinig, mga tagapanood ng Pobreng Vlogger at sa PV News Online sa katulad nitong mga ganitong insidente po?
Ang masasabi ko lang siguro, sir, yung may halimbawa, may mga member ng RFC na yung mga car financing nila at i-verify nyo na lang, puntahan nyo sa opisina nila mismo dito sa Kalibo at tingnan nyo yung statement of account nyo kung baka yung mga binayad nyo, kung pumasok o baka hindi rin, para makapagsampa rin kayo ng kaso sa suspect na yan, sir.
Opo. Maraming maraming salamat po, Police Senior Master Sergeant Felizardo Navarra sa oras po na ibinigay sa amin po. Magandang hapon po, sir.
Okay, sir. Magandang hapon din po. Maraming salamat.